Good morning po mga kalaki. Mga mahihilig dyan sa STL, sa mga 3D dyan at sa mga lotto numbers, ito na po ang mga lucky numbers na ibibigay po natin sa inyo ngayon. 3 digit po ito bago po itong sumada sa bawat bansa po. Kung may lugar po kung hindi masasabi, ngayon po sabihin nyo sa akin at i-reply po natin agad. Ito na po sa Greece. 3 digit mo, 201. Canada, 183. Mexico, 996. Australia, 732. New Zealand, 244. India, 016. Philippines, 377. Thailand, 188. Taiwan, 609. Malaysia, 942. Dubai, 041. Hong Kong, 774. Singapore, 361. China, 526. Texas, 837. Israel, 512. Las Vegas, 905. Alaska, 226. Saudi, 802. Japan, 531. Italy, 709. Germany, 928. At Korea, 113. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayong umaga. Good luck po sa ating lahat. Ngayong Ber month, sana palarin tayo. At sa mga hindi ko po nabigyan ng mga code ng mga bayan, sabihin niyo po sa akin at i-reply ko po agad. Magre-reply po tayo. Ingat po at good luck.